Hi everyone! Ako po si Jocelyn Gozon Escoro from Pinalagad Area four. Maraming salamat po sa taga D T I Consumer na naimbitahan kami dito. At dito ko po natutunan ang three R's, refund, replace, kapag defective ang isang bagay. At salamat sa mga taga D T I Consumers sa pag-invite namin dito sa Valenzuela.
Ay, ako si Leonor Alden Clemente, taga Arcangel Avenue, sa may Pinalagad. Maraming salamat sa D T I kasi in-invite niya kami mag, mag-attend dito ng seminar. Thank you, thank you lahat. Sa lahat, sa lahat. Thank you.
Uh, I'm Grace Rapa at kami rin po ay nagpapasalamat sa walang sawang pagtulong ng D T I C P A B sa Valenzuela.
Magandang hapon po sa inyong lahat. Uh, ako po pala si Vivian Alarcado ng uh, Supervising Head ng Division from the Consumer Protection and Advocacy Bureau ng D T I. Uh, ang programa pong uh, Consumer Assembly sa Barangay ay itinalaga po ng namin para ma-increase po yung level of consumer awareness on the rights and responsibilities. So dito po sa programang ito, kami po ay nakipag-collaborate with the different uh, local government units para maibaba po sa barangay level yung kaalaman natin about or yung advocacy natin on consumer protection. Uh, with this po, I would like to uh, ask po yung support, continued support dito sa programang Consumer Assembly sa Barangay upang maiparating po natin sa ating mga uh, mamimili yung kanilang karapatan, responsibilidad.